O sige ma'am, kayo po bilang Filipino, ano po yung panawagan niyo sa gobyerno para sa ating mga OFW?
Sir! Presidente Marcos! Pakidagdagan naman yung trabaho para hindi na mag-abroad yung iba.
Correct, correct.
At saka, babaan nyo naman ang sibuyas, bigas, asukal.
Correct, correct, correct.
Medyo mababa naman, sir. Kulang po ang sinasahod namin. Ngayon sa Mall of Emirates, dito sa may damuhan kasi wala kaming pagkain.
<laughs> Okay, ma'am, good afternoon.
Magandang gabi,
Ano po ang pangalan niyo?
Bernadette.
Bernadette, ilang taon na kayo sa abroad?
Magsi 6 months pa lang.
Ah, batang-bata pa.
Batang-bata pa rito.
<laughs> Bakit po kayo nag-abroad?
Ano, para makatulong sa kinakasama sa Pinas.
Ah, okay. May anak po ba kayo?
Oo.
Ilan po anak niyo?
Apat.
Apat.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Okay. Bakit po pinili niyo mag-abroad? Ba't hindi na lang maghanap buhay sa Pilipinas?
Ano, kulang pa rin kasi. At saka, actually, nakailang abroad na rin ako.
Ah.
Yung iba hindi swerte.
Ah.
2009, cleaning company ako dito sa Dubai, naka 1 year lang. Pagkatapos, pero noon, nung dalaga pa sa Singapore.
Ah, okay.
O yun, doon ako medyo nagtagal kasi dalaga pa noon, tapos umuwi.
Oo.
Pagkatapos, nung eto na, to make the story short,
Oh.
nag-Hong Kong ako pero hindi ako pinalad. Isang buwan lang ako doon.
Ah, okay. Ano po yung masasabi niyong pinakasakripisyo ng isang OFW, lalo ina ka?
Yung hindi mo makita yung anak mo. Eh, although nakikita mo sa high-tech na ngayon, pero yung pag gusto mo silang yung yakapin, hindi mo magawa. Huwag mo naman akong paiyakin.
<laughs> Okay, ma'am. Pag sa gabi po ba't nalulungkot kayo, ano po yung kinakapitan ninyo? Bukod sa kama.
Ano, nagpe-pray naman ako. Hindi naman ako masyadong banal, pero nagpe-pray.
<laughs> Kung maipapayo po ba sa mga anak ninyo, "Mami, gusto kong mag-abroad," papayagan niyo po silang maging OFW?
Oo naman, pero kaya nga namin sila pinapag-aral para hindi nila mararanasan yung trabaho namin na kasambahay.
Ah.
Diba, ang hirap. Hindi katulad mo, diba, pa-vlog-vlog na lang, tapos pa-real real estate, <laughs> nagbebenta ng mga milyones dito, o diba, laki ng porsyento mo.
Oo.
Tapos eto pa, nagbablog ka pa, nako, pag yumaman ka, be, pag marami akong friends, ha, i-follow nyo po siya.
Ah. Parang ayoko na. <laughs> <laughs> Balikan niyo ako.
At maganda po, oo, at maganda po.
<laughs> Teka, ma'am, ano po yung masasabi sa mga Filipino, yung mga kabayan natin? Unfortunately, mababa tingin sa kapwa natin mga OFW nagtatrabaho sa bahay.
Wala pa naman akong nakikitang mababa ang tingin. Ako mababa talaga dahil maliit ako.
<laughs> Okay.
Pero yung mababa, wala pa naman. Pero hindi natin sila masisisi kasi yung iba nga kasi ibang ginagawa.
Yeah. Oo.
Pero depende naman kasi yun.
Okay.
'Di ba? Pero hindi natin sila masisisi. Bahala silang mag-judge.
Correct. Okay.
Basta alam mong tama yung ginagawa mo, okay na yun.
Okay. Ano po masasabi niyo dun sa mga may pamilya sa Pilipinas tapos may kinakasama pa dito? Ano po masasabi ninyo?
Ay ano, hindi. Ikaw naman makakati. Hindi naman. Hindi sila makakati. Ano, siguro, hindi.
Malalandi lang. Hindi ko na alam ang gagawin kong edit.
Hindi rin natin pwedeng mag-judge.
Okay.
'Di ba? Kasi malay mo, doon din sila kumakapit.
Ah, okay.
'Di ba?
Correct, correct.
Pero hindi yun tama.
Oh, hawakan mo lang, te.
'Di ba? Ay, sorry, pagod ka na?
Teka, nangangalay na ako. Oo.
O, aayusin mo lang buhok mo eh.
<laughs> Okay, te. Ano po masasabi niyo sa mga tao sa Pilipinas na gustong mag-abroad na akala nila ang sarap ng buhay natin dito?
Maganda. Kasi hindi maganda. Actually, magandang abroad. Ang pinunta ko rito magpaganda, alam mo ba? Hindi. Unang-una, maganda sa abroad.
Ah.
Kasi kahit papano hindi stress dahil may buwan-buwan ka natatanggap.
Ah. Yes.
Especially pag naswertehan mo sa amo mo, gaya ng amo ko ngayon, I'm blessed.
Ah. Mm.
Okay lang. Ang maipapayo ko lang, yung talagang darating yung time na maho-homesick ka. Alam mo yun, especially December, na syempre wala kang choice kasi hindi ka makakauwi eh.
Ah. Yes. Kanina na siya yung kausap ko, ah.
Ngayon lang po kami magkakilala dito lang sa damuhan. So ganun po kaming mga Pilipina.
Oo. Ma'am, bigyan niyo nga sila dito. Di ba ito na lang yung mga kaligayahan niyo rito, yung paglalabas kayo day off, ayan, uupo sa park, ayan, yan, yung simpleng kaligayahan.
Oo, ganun, oo. Hindi, actually, ang kaligayahan namin mag-shopping. Eh, wala kaming pera, kaya umupo na lang sa park.
Ah, okay. Manahimik muna.
Tama.
Okay.
Wala pang sahod eh.
O sige ma'am, kayo po bilang Filipino, ano po yung panawagan niyo sa gobyerno para sa ating mga OFW?
Sir! Presidente Marcos! Pakidagdagan naman yung, ay hindi pala pakidagdagan, yung trabaho para hindi na mag-abroad yung iba.
Correct, correct.
At saka, babaan nyo naman ang sibuyas, bigas, asukal.
Correct, correct, correct.
Medyo mababa naman, sir. Kulang po ang sinasahod namin.
Gasolina 100.
At saka gasolina. Huwag na kayo magsasakyan, huwag na kayo maggasolina. Babaan ng pamasahe.
Exercise ba?
Oo.
Okay, ma'am. Next question.
Ang dami kong question.
<laughs>
Sa kanya ako ilan.
Hanggang kailan po kayo mag-abroad?
Hanggat gusto pa ng amo ko.
Ah, ibig sabihin kahit ugod-ugod na kayo, andito pa rin kayo.
Depende kung mabuhat ko pa alaga ko.
Okay. Proud po ba kayo maging OFW?
Of course, oo naman.
Okay. Next question.
Oo.
Proud po ba kayong maging Pilipino?
Dami mo talagang question. Ay, oo naman!
Bakit po kayo proud na Pilipino?
Gusto mo maging Thailand?
Hindi, mga Pinoy kasi, syempre, pinanganak na akong Pinoy, hindi ko pa naman nasusubukan maging Amerikano. Pero pag ipapanganak pa ako, Amerika naman gusto ko. Pero proud ako.
Pero, ba't po kayo proud na maging Filipino? <laughs>
Eh, ang sarap ng lutong Pinoy. Para sa akin.
Bakit proud? Kasi tayo
Masayahin tayo eh.
masayahin kahit may problema, at saka matyaga.
Yes.
Tinatawanan lang yung mga
Oo, matyaga. At saka ano, yung
palaban.
palaban ka, ako hindi.
Ay, sabunutan kita. <laughs>
<laughs> Hindi, palaban din.
Di, ma'am, tsaka napansin ko po, masyado tayong pulido magtrabaho. Tsaka meron tayong, ba tawag dito, meron tayong concern sa ano, may malasakit tayo sa mga ano natin.
Automation. Sa mga, oo. Oh, ikaw pala sumagot ng sarili mong question. <laughs> Dapat ako na lang mag-interview sa'yo. Be, bakit ka nagba-vlog?
<laughs> Wala, trip ko lang po. <laughs> Okay, ma'am. Last question.
Ay, okay. Ay, salamat lang.
Kanina pa yan. Last question.
Hindi, next. Kanina, ngayon, last.
Last na ba?
Ano?
Okay. Ano ang nagpapasaya sa inyo?
Ano, mga pamilya ko.
Ito, papasaya talaga sa
Nagpapasaya mga pamilya.
Ano ang message niyo sa pamilya niyo na makakanood nito?
I love you.
Ba?
Anak, nandito ako ngayon sa Dubai, sa Mall of Emirates. Walang pera si Mama. Kaya nandito kami ngayon sa Damuhan. I love you all, mga bebe ko. At sa kay Rodel, I love you, be. Be, huwag kang mag-alala, be.
Kuya, huwag mo ikakahiya si ate, ah.
Oh, yun. Si Jubel ang kasama ko. Yan.
Okay.
Ba't niya ako ikakahiya?
<laughs> Huwag kang magwawala dito. <laughs> Wala lang sa Pinas ang Marites.
Ah, sige. Ayan na, okay na. Yun na lang tanong ko. Ang dami, di ba? Ma'am, thank you, ha.
Salamat din. At saka, good luck sa pagbablog mo.
Thank you, ingat po kayo.
Bye!
Sa